Ralph Wendell Tulfo. Yan ngayon ay representante kung makagastos sa isang bar isang gabi. Ang binayaran dyan ay seventy-three thousand U S dollar.
Noong nakaraang linggo, naging viral sa social media ang video ni Ralph Tulfo habang nagbabayad ng malaking halaga sa isang nightclub sa Las Vegas, Nevada, U S A. Makikita sa video na inilabas mismo ni Ralph sa kanyang Instagram stories ang pagbabayad ng dalawang magkahiwalay na bill na nagkakahalaga na mahigit forty-two thousand U S dollars at mahigit seventy-three thousand U S dollars. Ang kabuuang halaga nito ay katumbas ng humigit kumulang six point seven million pesos. Noong Sabado, September twenty-seven, twenty twenty-five, nagpadala si Ralph Tulfo ng opisyal na pahayag sa Agenda News Program upang linawin ang issue. Humingi siya ng pangunawa para sa nag-viral na video na anya ay kuha pa noong December twenty twenty-three. Ayon kay Tulfo, nilinaw niya ang tungkol sa pagbabayad ng bill. Bagamat di umano ginamit ang kanyang credit card, nag-ambagan sila ng mga kaibigan niya para sa kabuuang halaga ng ginastos. Subalit, hindi ito pinalagpas ng kontrobersyal na mambabatas na si Kiko Barzaga at ayon pa nga sa kanya, yan din ang sinabi ni Zaldy Co at Romualdez. Maniniwala pa rin ba kami sa mga Tulfo?
Binayaran dyan ay seventy-three thousand U S dollar. Itong anak ni Raffy Tulfo, ayan, uminom-inom ng alak. Aha. Vegas lifestyle ng mga Tulfo. So itong si Raffy Tulfo, Raffy, di ba? Dalawang senador, Raffy Erwin. Now, ikaw, Ralph Wendell Tulfo. Yan ngayon ay representante kung makagastos sa isang bar isang gabi. Ito, sinend to sa akin. Ito'y pinost ng anak ni Tulfo sa kanyang story sa Instagram. At ito ay naganap noong December pa ng twenty twenty-four. Pakinggan niyo ito. Okay? Ano po ito ang pinapakita ko sa inyo? Okay? It takes time para makita nyo yan eh. Okay? Yan ay ang uh, pinapirmahan nung, nung ano, yan o, yung anak ni Tulfo. Yan po ay sa bar sa Las Vegas, Nevada noong December, uh, December, I think thirty, I, I'm not, I'm not sure kung twenty-nine, thirty, thirty-one. Basta New Year yan, mga papalangga. Pa, pa-celebrate ng New Year. Ngayon, ito, uh, ini-screenshot natin. Okay, here we go. Ito yan, ang pinirmahan niya. Ang pinirmahan niya ay worth how much? Nakita niyo ba yan? Okay, lakihan natin.
Nakita niyo ba kung magkano yan? Okay, yung resibo na yan, screenshot nyo na. Okay. Yan po ay pumunta sila sa kasama yung kanyang uh, kapatid. Ibalik natin ang isang video, this one. Nasa bar yan, sa Omnia Bar. Okay, Omnia Bar. Ngayon mga kababayan, pumunta sila sa Omnia Bar sa Las Vegas. Kung mapapansin ninyo, ang pinirmahan niya dyan, ang binayaran niya sa isang gabi ay forty-two, ayan na, nakita niyo, forty-two thousand, teka, pinalakayan ko yan eh. Ito. forty-two thousand sa isang six hundred five U S dollar. Nakita niyo? Remove ko lang. Ito yan, yan, pinirmahan niya. Nakita niyo? forty-two thousand six hundred five dollars sa isang gabi lang. Sa isang bar lang. Then another night, mga kababayan, here we go. Yan naman. Sa Omnia Bar. Ayan, uminom-inom ng alak. Aha. Okay, ayan yung kapatid niya. Okay, kapatid niya. Ayan, nakita ninyo? Nasa Omnia Bar sila. Umiinom ng pagkalaki-laking alak at ang pinirmahan niya dyan, mga palangga, andyan din yung si Tungol. Play natin. Okay. Sa Omnia, sila mag, ayun yung Tungol, yun, no, yung asawa ng anak ni Tulfo. Ayan, di ba? Tignan mo. Ayan, atik, mga, mga nag-work yan dyan. So, ayan. Ang binayaran dyan ay seventy-three thousand U S dollar. Okay, ayan. Ayan yung shot. Okay, seventy-three thousand U S dollar. Ito yan, mga kababayan. seventy-three, nakita nyo ba ang presyo? seventy-three thousand. Mamaya i-post ko to sa Facebook at dyan sa YouTube natin. Okay? seventy-three thousand, isang gabi lang yun. Isang gabi ang ginastos sa Las Vegas, Nevada, dito sa Omnia Bar. It's a night party ang ginagawa nila. Tapos gumastos sila ng ganon kalaki. Pag pinagsama mo yan, yung forty-two thousand may get, sa value ngayon, sa, sa palitan ngayon, it's around what? Nasa two point five million pesos. Doon sa sumunod na, na, na gabi, o sa another night, mga kababayan, nagbayad siya ng seventy-three thousand U S dollars. Nakita ninyo? So anong ibig sabihin nito, mga palangga? seventy-three thousand U S dollars. Ganyan ba ang mga, mga ikaw ba kung may, may business ka? Okay? Magbabayad ka ba na ganun kalaki sa isang ano, sa isang gabi lang, yung Omnian uh, nightclub na yon? Ang punto de vista ko, kung ikaw ay pinaghirapan mo o negosyante ka, hindi ka magbabayad ng seventy-three thousand isang gabi. Ayan, ah. Ayan, screenshot nyo. Yan yung forty-two thousand. Okay? Sa story yan kay Mexi. Ayan yung anak niya. Ayan yung jowa sa likod. forty-two thousand U S dollar. Isang gabi lang yan. Almost like, almost three million pesos. Eh, ang sweldo niyan, magkano lang ba ang sweldo ng ano? Okay? Magkano lang ang sweldo ng, kung tutuusin ng mga kongresista, salary grade, how much sila? Kaya natin dito. Nasa two hundred plus o three hundred plus lang yung kanilang, uh, ang tawag dito? Ito, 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 ito. Salary grade thirty-one, okay, nasa two hundred eighty-five thousand lang, okay? Bilang isang House of Representative member, mga palangga. Ito pa yung isa. Ay. O, ayan, that's seventy-three thousand. Isang gabi lang po yan sa bar, ang ginastos. O, ayan. Andyan yung anak ni Tulfo. My question to you, my darling. Ganun po sila maglustay ng pera ng bayan. Sabi ni De La Cruz, sangkot din yan sa Q C sa flood control si Ralph. Okay? So ngayon, maniniwala ka ba na yan ay pinaghirapan nilang pera ng bayan? Okay? Ano daw? Sabi ni, nakita niyo yung tip? Okay, naka-quest na ano niyo? Ang tip is, ang galing ni Congressman, no? Cora. Okay? seventy-three thousand, baka tip pa lang. No, actually, nakasulat yung tip dito eh. Okay, tip, seventy-three thousand. Ang tip yata is nasa, kasi twenty, ilang percent tong pinili niya. Ang tip, ang bill nila is actually nasa fifty-one, then mayroong gratuity eh. So parang fourteen thousand sa tip pa lang eh. Anyway, bakit ko pinapakita sa inyo yan? Maniniwala ba kayo if kung yung perang yan, hard-earned money, kahit mga negosyante, magbabayad ka ng dalawang milyon, two point five million, three million sa isang alak lamang o sa isang gabi ng mga party-party? Kasi yung party na yun, mukhang iilan lang sila. Hindi sila, like, sabihin mo for one thousand people. Hindi, eh, mabibilang mo mukhang wala pang twenty. And they paid how much? Sa unang pagkakataon, sa unang gabi, forty-two thousand U S dollars. Then sa pangalawa, halos mahigit apat na milyon yan, yung seventy-three, actually seventy-three thousand nine hundred fifty-one point six four. Pinapakita natin sa iyo, ganito po maglustay. Sabi ko, iisa pa lang to. Kung yan ay galing sa pinaghirapan ni Tulfo pang-exploit sa kanyang channel sa YouTube. Kung titignan natin ng ano, ng bigyan natin ng patas sa laban, okay, sige, you know, YouTube channel naman nila yan, ganyan, ganyan. Hindi ka gagastos ng dalawang milyon, oh, no, halos three million isang gabi sa alak lang, sa bar lang. Then the next night, gumastos ka ng four million. four point something million. Ano ibig sabihin yan, mga kababayan? Wala silang pakialam gumastos. Kung yan ang narrative ni Tulfo na kailangan magbenta tayo ng law, isoli nyo lahat. Yang pera dyan sa A C T party list na yan. Saan ang galing yung pinangbayad ng bar nitong si Ralph? Pera ba yan ng bayan? Kasi wala siyang pakundangan eh. Pirma lang siya. Ayan, may pangalan actually ito ng kanyang credit card. Ayan, no? Ang credit card, Master o Tulfo Ralph Wendel. Ayan. Sa isang upo, isang anuhan lang. Tsaka kung mapapansin mo, okay? Yung mga ganyan, para ka lang, di ba? Di ba tayo, pag pumunta tayo sa bar, bibili ka ng alak, whatever, ganyan, ganyan. Pipirma ka right there during that night. Ah, uh, kumbaga, pumasok ka lang dyan sa bar na yan, no gabing yan, kasi gusto mo lang uminom ng margarita or something, then you pay your bill. Eto, ganon din. Pero malakihan. Kasi kung yan ay uh, pinlano na event, pinlano, hindi ka bibigyan ng tab. You know what I mean? Ng, you know, ng, ng yung ganon, yung bill na right there and then mag-ano ka, prepaid na yan. Ibig sabihin, nakapagbayad ka na, na-arrange mo na, oh, we're gonna have party, group uh, for fifty people or one hundred people, di ba, bibigyan ka ng, bibigyan ka pa, hingan ka ng down payment niyan eh. Di ba, kung yan ay party, like ako, nag, nag-i-event kami, nagpa-party kami sa, uh, sa hotel. So, bago namin, bago ibigay sa amin yung venue, o mag-party kami, you have to pay certain amount. Alright? Like fifty percent of the total cost. Pero dito sa nakikita ninyo, mga kababayan, like parang pumasok lang sila dyan, na isang gabi gumastos, I don't know kung anong binili nila sa seventy-three thousand, di ba? Sa forty-two thousand uh, U S dollars. Tapos pinirmahan lang ng ganyan, para ka lang nag, nag-sign ng, ta- ng bill na forty-two dollars. Saan nanggaling ang pera ng mga na ito? Kaya kawawa kayo. Kaya kung gusto nyong i-bend ang law, dahil sabi naman ni, ni, ni Eric Sylvester na sometimes for humanitarian reason, we have to bend the law. Then you gurgur all of them. Because we have to bend the law, gurgurin na natin silang lahat. Kasi for humanitarian reason, para mapagbayad natin yung mga putang inang ito sa inyong lahat ng mga binaha, ng mga nahirapan, ng mga biktima ng Pulburon and everything. Di gurgurin na natin silang lahat kasi you have to bend the law. Kasi sometimes, you have to do it for humanitarian reason. Nakita niyo mga kababayan kung gaano kahayop yang mga nasa Kongreso. For sure, marami pa yan masasangkot. Baka mapangalanan yan si Tulfo at sino pa na mga politiko doon. Ano gagawin niyo? You have to bend the law. Sabi ni Eric Sylvester, para makalaya na for humanitarian reason ang milyon-milyon na taong bayan.